Kailangan ko lang kuhanin itong mga bunga ng aming kamatis kasi nga ayan oh, natuyo na yung mga dahon. Kaya itong mga hinog na kamatis ay para hindi naman masayang ay kukunin ko na nga at akin na itong uh, ipe-preserve. O, tingnan nyo, oh, ang dami oh. Diba ang ganda? Ayan, kuhanin natin. Ayan. Sarap mamitas ng kamatis. Oh, diba? Ma ano pa naman, matitigas pa naman. Hindi pa naman siya bulok. May iba nang nabulok pero yung mas marami pa rin naman yung uh, mga hinog lang talaga. Hindi pa hindi pa sira. Ayan o. Kaya kuhanin natin. Katuwa talaga. Diba? Mga cherry tomato. Ito, sira na to. Ayan. Tabi na lang natin yung mga sira para mabinhi. Ito pa. Oh. Diba? Ayan. Dami. Hmm. Kala mo namimitas ako ng ano dito eh, no? Nung, ano tawag dito? Mga cherries. Pero ito naman ay cherries to, ano, cherry tomato. Tomatoes. Yeah. Lalo na siguro kung yung mga malalaking kamatis yung tinanim ko tapos ganito kadami yung bunga. Lalo ko na sa siguro <laughs> hindi mauubos. Ito nga, maliliit pa to. Oh. Talagang inabutan na ng pagkahinog dito sa puno. Ayan. Yung iba dito, patutuyuin ko. Yung iba naman, eh, ano ko, eh, yung mga ilalagay sa bote. Ayan, dami. Napakadaming kamatis. Ayan, ang dami ko nang nakuha. Mainit. Ayan. Pitasin ko lang lahat at nang mataniman ko uli ito. Ayan. Yung mga ito, ito katulad nito, ipuputulin ko na to tapos itatanim ko uli para mas mabilis magbunga. Yung mga bagong sanga, kagaya nito. Ayan, ito kasi yung itatanim ko para yan, mabilis na yan magbunga. Kesa yung buto, yung aking patutubuin uli. Yung mga sanga-sanga na lang, cuttings na lang yung gagawin ko. Kasi ganito yung ginawa ko dito sa mga sa mga to. Meron akong tinanim. Tapos, ano, hindi siya, konti lang yung binunga niya.